Ito ang sinasabi ko sa inyo na sa harapan ng mga kamera o sa live stream, kami ay masayahin, palangiti, palabiro. Pero sa likod ng kamera, off cam, ito ang tunay naming buhay sa ibang bansa. Kung ang ibang Pinoy na sa Pinas, pinagsabihan tayo na, "Oy, ang yaman-yaman mo na, ang dami mo ng pera siguro, pautang naman, pahiram naman." Pero di nila alam, tayo na sa ibang bansa ay naghihirap din tayo. Tulad ng iba dyan sa Pinas. Kung tayo ay mayaman, bakit pa ba tayo nag-ibang bansa at nagtrabaho at nagsakripisyo para sa pamilya? Ang trabaho ko dito ay isang tagalinis ng motel. Hindi madali ang trabaho sa ibang bansa kung alam nyo lang. Ako ay nagkatrangkaso, nagkasakit, ilang weeks at days na akong walang trabaho. Ilang days din ako sinumpong ng sakit kong epilepsy. Ngayon lang ako bumalik sa pagkalakas ko para magtrabaho. Kailangan kasi na magtrabaho, mag-ipon. Hindi yung palagi akong nandito sa kwarto ko nakatambay. Na-feel ko naboboring na ako dito kaya kumilos na agad ako at nagtrabaho. Naglinis agad ako ng mga kwarto na sobrang dami. 16 units, imagine. Sobrang hirap ang buhay dito sa ibang bansa. Kaya kayo mga kapwa ko Pinoy, wag naman kayong magsabi na ang yaman na namin, ang ganda ng buhay namin dito sa ibang bansa. Pero kung kayo ang nandito, tapos kami ang magsalita ng ganyan sa inyo, kaya nyo ba ang mga ginawa namin? Kaya nyo ba magsakripisyo sa ibang bansa kahit kayo ay sinigawan, minumura, at walang days, nights, months, and years na hindi kayo umiiyak dahil sa mga pinagsasabi sa ibang tao? Kuya ko nga, pinagmura nga ng taga dito, Pero binabaliwala lang niya. Ang importante kasi sa amin dito ay ang trabaho, ang makapag-ipon ng pera. In case kung may emergency sa pamilya, at least may ibibigay kami. Yan ang trabaho nasa ibang bansa. Kaya sana maintindihan niyo ang sitwasyon namin dito sa ibang bansa. Tignan nyo naman ako, sobrang hirap. Nagkatrangkaso pa ako niyan. Sumakit pang ulo ko niyan pero kailangan ko talaga maglinis ng maglinis. Kasi bumaba na yung rates ng motel. So, pinakintab ko pa yan. Kahit quick service lang yan. Pinakintab ko ang shower kahit masakit na yung katawan ko. Nanginginig na ako sa sobrang lamig dito sa New Zealand. Kaya please naman, wag naman kayong magsalita kung ano-anong di maganda about sa amin. Kaya kung gusto nyo na makapag-ipon ng pera, magtrabaho kayo ng marangal. Magsumikap kayo para makaipon ng pera para sa inyong pamilya. Tulad ko, nagtrabaho ako, naglinis ako ng banyo, kahit shower. Tignan nyo na nga oh, yung mukha ko. Wala na akong oras para mag-ayos ng sarili ko sa sobrang busy ko. Kahit kwarto ko pa, hindi ko nalinis sa sobrang busy ko sa trabaho. Wala na din akong oras para makipag-bonding sa pamilya ko kahit lumabas pa o gumagala man lang. Wala na talaga. Ang importante sa akin ay trabaho. Yan lang po. Salamat.